Napakatalino naman itong komento na ito ng isang newscaster. Oh, ito ay tungkol kay Senator Alan Peter Cayetano. Alam natin na marami nang nagawang hindi masyadong kaiga-igaya sa mga kababayan natin ito si Senator Cayetano. Marami na. At mukhang sa halip na paganda ang kanyang political career, paangat, ay mukhang lalong bumabagsak. So etong ginawang ito ni Cayetano dito sa nakaraang trial kamakailan nga, hindi pa trial anyway, sa Senado kamakailan, tungkol nga doon sa pag-remand ng impeachment articles ni Sara Duterte or laban kay Sara Duterte, pag-remand sa Kongreso. Isa siya sa mga instrumental dyan sa nangyaring yan. Kaya, ang statement, ang pahayag ng newscaster na ito, wala ka na daw talagang redemption arc na pwedeng panghawakan. Ang ibig sabihin, wala nang pag-asa. Ibig sabihin, mawawalan or nawawalan na siya ng kwento na pwedeng i-repair, ika-repair, ikabuti, isaayos yung kanyang mga nagawa noon. Bakit ikamo? Dinagdagan mo pa kasi. Hunghang ka. <laughs> Sa akin naman yung hunghang. Pero totoo ha, wala ka na talagang redemption arc. Kaya yung ambition mo na maging mas mataas, Vice President or President, that's over. Katulad din po ni Senator Chiz Escudero. Wala na ring redemption arc etong si Chiz Escudero. Yan ang totoo. Yan ang nangyayari. Akala niyo talaga yung mga DDS ang lalong sasalba at aangat sa inyo. Napakalabo niyan. Hindi nagustuhan ng journalist na si Linda Humilia Abalos ang desisyon ng Senado, lalo na kay Senator Alan Peter Cayetano. At yun nga ang sinabi niya, na wala na tong pag-asa kahit anong repair pa ang gawin sa kanyang political career ay mukhang lalong pabagsak. Lalong babagsak sa puntong ito dahil nga sa ginawa niya kamakailan sa Senado, nakitang-kita ng taong bayan. Alam niyo naman na ang huhusga sa inyo ay ang taong bayan. Dito nga sa impeachment trial na ito, hindi lang si Sara Duterte ang huhusgahan, kundi kayo rin po ng mga senator judges. At mas masaklap, mas malakas yung husga na manggagaling sa taong bayan. At yan ang daranasin nyo.